Sa aking uh, thrifting, nabili ko po ito ng bente pesos. Yan, Disney. Legit. Night, uh, Disney The Burtons. The Nightmare Before Christmas. So legit naman po siya, ano, sleepwear. So nabili ko po ito ng bente. So nilagay ko sa aking carousel, visit R T B Collection, at makikita nyo dun yan. Ito po ay nabenta ko sa halagang two hundred fifty. So thank you po sa support sa R T B Collection. Uh, sundan nyo ako sa aking YouTube channel, like and subscribe na rin. At saka sa aking uh, F B page, andun lahat ng aking item, ang aking store, ang location. Pwede kayo mag-walk-in. Ang daming solid item. So, thank you guys for your continuing uh, support, R T B Collection. So, once again, tiyaga lang. Pag may tiyaga, may nilaga. So, embroidered po yan. Embroidered. Ganda, oh. So, two fifty po yan nabili. Salamat po.